Hey there, beauties! It's me again, Russell, and if you're new to my channel, please click the subscribe button down below para ma-update ka if may bago akong gawang video. So, ayun. And for today's video, I will be doing my graduation makeup tutorial. So, without any further ado, let's get started!
So, yun na nga, mga ka-beauty bells, gagawa ko ng graduation makeup tutorial. And ito yung graduation makeup ko nung graduation ko, ano. And yung graduation ko pala is nangyari kahapon, mga B. Nangyari kahapon yung graduation ko, and so far, ayun, ang sarap ng, ano, pakiramdam kasi nakaraos na tayo sa hirap ng, ano, no, hirap ng pag-aaral, hirap ng pagbabayad ng tuition, di ba? So, ayun, and hindi ako naiyak during that graduation or that event. Pero nung naiyak ako, nung umuwi ako sa bahay, and ayun, so, kasi si tatay, hindi na siya, hindi siya nakapunta, si nanay lang, and ayun, kasi si tatay talaga, <laughs> nagchika-chika na naman tayo, pero okay lang siguro. Sa inyo, ewan ko if okay, pero gusto ko lang i-share sa inyo yung story. So, kasi si tatay talaga is, siya yung gustong-gusto ako makagraduate. Siya talaga yung gustong-gusto ako makagraduate ng college, no? So, ayun, and siya talaga yung nag, ano sa akin, nagpaaral, kumbaga. Hindi naman siya lang, and minsan tinutulungan, pasensya na sa aso, ah. So, ayun, and siya talaga yung nag-pursue sa akin na mag-aral, ano? So, ayun, and siya yung inspiration ko sa pag-aaral, sa pagpapatuloy sa pag-aaral. Kasi nung second year ako, mukhang nahinaan ako, napanghinaan ako ng loob kasi, ano, kasi may failure ako, te, mga best. So, may failure ako ng isang subject. So, midterm pa lang naman yun, midterm pa lang naman. So, sabi ko, ano to? Pagpapato, uh, i-continue ko pa ba yung pag-aaral? Kasi, ayun, nakaka-stress talaga during that, ano, ewan ko, first year or second year na siguro. Ayun, and nakaka-stress lang. Ayun, so, medyo nakaka-stress. And kasi ako pag may mali talaga ako, pasensya na sa konti na naman yung pala. Kasi ako pag may mali talaga ako or may, yes, may mali talaga ako, dinidibdib ko talaga yun. Dinidibdib ko, and kahit na minsan konting-konting mali lang, dinidibdib, dinidibdib ko talaga, and minsan hindi ako makatulog. Ayun, so, nung nag-fail ako, talagang dinibdib ko yun, and ayun, hindi ako makatulog, iniisip ko palagi, and paano na to, failure ako. Pero, ayun, si tatay talaga yung nag-pursue na, pursue na pagpapatuloy ko yung pag-aaral ko. Ayun, so sa awa ng Diyos, nakapasa naman ako during final exam. So, ayun na nga, and ayun, so, nung umuwi ako ng bahay kahapon, mga best, oh my goodness, so, binigay ko yung diploma ko sa tatay ko, and naiyak talaga ako, and oh my goodness, ang sarap lang kasi ng sa pakiramdam na, ayun, char, ayun naman ako. So, ang sarap lang kasi sa pakiramdam na, ayun, natapos na, ayan na, yung pangarap niya, di ba? So, ayun, and, ayun na nga, so the rest is the history na, the rest is history na lang. And ayun, celebrate kami, mga friends, ayun, celebrate kami, inuman ng konti, wala na. So, ayun, and, ayun na, ayun na naman, so, ayun. So, ito yung gagawin ko, simple-simple lang naman, and bagay ito sa mga beginner, yes, tulad ko. So, simple-simple lang naman itong makeup, and ako lang yung nag-makeup sa sarili ko, ano, and okay lang naman, hindi naman bongga talaga kailangan yung makeup mo, no, so, wala lang. Pero okay lang yung makeup ko kahapon, ano. So, ayun, so, malaking tulong yung YouTube sa akin, kasi, ayun, natuto ko mag-makeup, dati kasi hindi talaga ako marunong mag-makeup masyado. So, ayun, and, ayun naman, so, gagawin ko yung makeup, makeup ko during that graduation. Ayun, so, if, if you wanna see, or, oh yes, if you wanna see what's my look in my graduation day, and if you wanna, if you, if gusto nyo gayahin, if gusto nyo gayahin, just keep on watching.
Nilagay ko na pala off-cam yung moisturizer and primer ko. So, yung moisturizer na ginamit ko is this Myra Vita White Whitening Facial Moisturizer. Ayan, yung favorite kong moisturizer.
And itong primer yung ginamit ko, yung Maybelline Baby Skin Pore Eraser. Ayan. So, ito yung ginamit ko din that time. So, the next one is, dito naman tayo sa base para hindi na magulo-gulo yung ating makeup. Kasi pag ginulo mo yung foundation, pang medyo na, ano, na, na, ano niya, na gagalaw niya yung, ano, yung ibang makeup. So, ito yung gagamitin ko. So, yung gagamitin ko is this Maybelline Fit Me Matte Poreless Foundation and in shade two twenty-eight. Ayan. Or, ano ba ito? Soft Tan. Ayan. So, medyo may pagka-dark sa akin ito. So, ayan siya.
So, ito na nga yung aking test. Medyo full coverage siya, diba? Ayan. So, nag, ano pala ako ah, <laughs> nag-transfer ako ng background kasi doon, kung dito, medyo kulang yung lighting, hindi naman nagpasobrahan, mga besh. Kasi napasobrahan na, na hindi na talaga makita yung makeup, ano. So, dito na lang ako nag-film kasi ito, medyo okay naman. And, ayan, yung aking foundation na medyo full coverage na. Ayan, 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 ayan. So, ayun na nga. And, gumamit lang ako nito ng sponge na madumi kasi, ayun nga, kasi yung brush, hindi niya masyado na-blend yung foundation. Kaya ito yung pang-set talaga ng foundation. Ayan, so, this is it, pansit! So, yung the next one is itong concealer. Concealer na ginamit ko that time is this. Itong Fit Me Concealer. In a shade medium mo yan. Ayan, so, nag-highlight ba ako nun? Ewan ko kung nag-highlight ako ah. Hindi naman ako siguro nag-highlight doon ng bonggang-bongga. So, lagyan ko na lang yung lids ko para sa eyeshadow. Ayan, so, hindi naman ako nag-highlight doon. Ano. So, this time, hindi naman ako nag- hindi na ako mag-highlights. So, ito pa rin yung gagamitin kong sponge. Ayan. So, hindi ako nag-spot concealing. Ay, wait. Hmm, kanina naman yung moment itong ano, Ayan. Ayan lang siya, diba? Super dali lang kasi yung ano yun. Super dali lang kasi niyang i-blend, gamit mga B. Ayan. Ayan lang, diba? Ayan. So, ayan, eh. Ito na nga. So, hindi ako nag-spot concealing kasi wala naman akong dapat pa itago dito, ano. So, ito kasi, itong mga ito, hindi siya tigyawat. Parang ano siya, parang mga, basta parang maitim-itim, siguro natural talaga sa aking mukha yan. Ayun, so the next one is eyebrow. Eyebrow na gagamitin ko is, so hindi ito. My eyebrow na ginamit ko that time is this L'Oreal Paris Brow Artist Genius Kit, yung aking favorite uh, brow powder. Ayan, so, ayan, so, let me apply this. Ito na nga yung brows ko, ayan, and hindi naman siya plakadong-plakado, pero okay na ako dyan na parang natural lang, ano. So, ayan. And the next na ilalagay ko is the eyeshadow. So, the eyeshadow na yung gagamitin ko. So, ito, itong eyeshadow na gagamitin ko is, ito, itong Uncover two. So, hindi naman lahat gagamitin ko, diba? Hindi naman lahat ng eyeshadow ginamit. Lahat ng eyeshadow dito ginamit ko. So, hindi ito yung eyeshadow na ginamit ko that time. So, sari-sari kasi, halo-halo. So, so dito, meron naman akong shades na ginamit na meron dito. And, ayun na nga yung ilalagay ko. So, para lang maano ko siya, para lang ma-introduce ko sa inyo yung Uncover two na binili ko. Ayan. So, meron din akong Uncover one. So, kung gusto niyo pa ng, ano, kung gusto niyo pala ng pag-compare, hindi naman nga ano talaga, no? So, para malaman niyo lang yung comparison ng Uncover one and Uncover two, kung saan yung mas okay bilhin, ano. So, please comment down below lang para ma-update ako. So, ito, may kasama siyang brush, and as usual, hindi ko siya gagamitin. Pero magagamit ko naman siguro to. Ito, okay din tong brush, pero malay natin, diba? So, ito, may malaki siyang mirror. Ayan, may malaki siyang mirror. So, ito yung mga shades. Ayan, warm shades yung ano niya. Ayan, so, isaswatch ko sa inyo. So, yung isaswatch ko lang yung mga dark shades. Ito. So, isang pahid lang ha. Isang pahid lang. So, ito lang siguro siya ilalagay. Ayan. So, ito kasi, ayan, ayan yung mga shades niya. Ayan, itong isa. So, yung mga shimmer, magsaswatch din ako. Itong isa hindi, ito. So, may mga shimmer naman. Ito yung isaswatch ko. Para malaman nyo if ano siya, no? Ayan, okay yung mga may shimmer. Ito yung isa.
Diba? Okay yung may mga shimmer. So, ayun, and ayun na nga. So, please comment down below na lang if gusto niyo ng review nito. So, ayun, and okay siya kasi madami siyang, ano, madami siyang shades na kailangan, kailangan mo. Ayan. So, ayan, diba? So, yung gagamitin ko, unang-una is hindi ito. <laughs> Hindi ito yung una-una kong gagamitin. Yung gagamitin ko is this. Ito yung gagamitin ko for the transition color. Then, ito yung gagamitin ko the rest. And yung sa shimmer shimmer keme keme is itong Nichido na single eyeshadow in shade Sugar Berry. So, simulan na natin yung pag-a-apply. Ito na nga yung eyeshadow look ko. Ayan, medyo na <laughs> dark talaga, ano. And, ayun na nga, and usually, di ba, sa gradu- during graduation, may baccalaureate mass talaga sa umaga, no? So, sa Baccalaureate Mass, iba yung makeup ko. So, sa Baccalaureate Mass, medyo light yung makeup ko. And sa, ano, sa, sa graduation mismo is dark. Ito na nga yung ginagawa ko ngayon. So, ayun. And let's go naman sa blush on, blushy, blushy. And ito yung gagamitin ko, yung E B Advance Blusher Duo in a shade Golden Goddess. Ayan yung itsura niya. And ito yung din gagamitin niyo pong pang-contour. Ayan, so, i-apply ko na siya sa aking cheeks and dito sa, ano kung anong tawag dyan, <laughs> cheeks ba? So, ayan, so, uh, i-apply ko na lang to. Ito nga yung aking blush on and contour. Ay, hindi pa pala ako nakapag-nose contour, mga be, ano. So, ayun, and ginagawa ko pala siya, ano, ginagawa ko siyang, ano na, dire-diretso na sa pag-apply kasi baka mag, ano lang tayo, mag-chika-chika time pag nag-ano pa ako, no, nag, ginagawa ko siya during verbal version. So, with action na lang yung pag-apply ko, ha? Ayun, so, the next is magko-contour ako, and yung contour na gagamitin ko is ito, yung Fashion Brow din, na, yes, Fashion Brow and nose palette din siya kung hindi nyo alam, mga B. Ayan siya, and pagsasama-samahin ko na lang itong dalawa. So, ayun. Nakalimutan ko palang mag-powder. Nakalimutan ko mag-powder. Yung powder na ginamit ko that time, or ngayon is ito, yung Maybelline Fit Me Powder. Ayan. In shade one thirty or Buff Beige. Sorry sa ingay, alam niyo naman, di ba? So, ito yung gagamitin ko. Ayan, and so, yung ginamit ko is sponge, sponge, sponge. Yung ginamit ko, yung sponge. Medyo maputi siya, and I know, kasi sadya ko naman na maging maputi, kasi, yun nga, medyo dark yung ano ko, medyo dark yung, you know, yung aking foundation, kaya, ayun, so medyo dinark ko din Yung, ano, yung, tawag dito? Yung, ano, yung ano, yung ano, yung ano, yung ano, yung din yung shades, diba? Kasi medyo dark yung foundation ko. Ayan, so okay na yan. Ayan siya, and hindi naman totally kailangan talaga ng powder, pero para ma-set lang siya, hindi siya gumalaw-galaw. So, ayan. So, the last but not the least is the lipstick. The lipstick, the lipstick, the lipstick. So, yung lipstick na ginamit ko is itong Vice Cosmetics in the shades. Ito yung Vice Phenomenal Matte Liquid Lipsticks in the shade Christopine. Ayan, so, ayan siya. So, ito yung ginamit ko. Wait lang. So, itong shades na pala to, ah, uh, ano ba? Okay siya, dark siya, dark siya. Dark siya sa personal. Pero pag sa picture, parang wala akong suot. Parang wala akong suot, parang natural lang. Ewan ko ah. Kasi, ah, uh, most sa mga cellphone, talaga, may filter almost. So, ayun, and medyo na-fade yung kanyang, ano, yung kanyang shade, yung kanyang color. Ayan. Ayan na siya, di ba? Ayan lang. Ayan na siya. Yung aking look during that graduation day. Simple-simplihan lang, di ba? Ayan, so, so, bigyan na lang ako ng time to para gawa nito ng final look. So, I'll be back. Ito na nga. Ayun na nga. Ayun na yung final look. And, ayun. So, ito ang toga. Sinuot ko yung toga ko para, ano naman, no, para sakto talaga sa, ano, di ba? Sa, sa content ng video na to. Sakto sa event. Wow, sakto sa event. So, ayan. So, hindi pa naman kasi naisasoli ito. So, sa ten pa yung isasoli. So, may chance pa na, ano, di ba, na suotin ito. So, ayun. And, ayun na nga. Ito na yung look. And, bagay na bagay talaga sa mga beginner kasi simpleng-simple lang siya. So, yun. So, simple lang yung ginawa kong eyeshadow look. So, may, lahat siguro ng mga palette, eyeshadow palette, nandun yung kulay. So, ayun. And, ito na. Ito na yung version ko sa aking graduation makeup. So, ayan. And, ayun. So, sana nagustuhan niyo itong video na to. And, and if nagustuhan niyo, please click the button, click the like button below. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe ulit sa channel ko, please mag-subscribe ka na para ma-update ka if may mga bago akong gawang video. So, ayun lang guys. And I hope you enjoy this video. So, ayun lang. And see you in my next one. Bye! Bye!